Morning mga kababayan ko, nandito tayo sa Open Canal. Ito ay tinatapos din project na to. Ito ay naglalagay sila ng parang barrier sa gilid para matibay ang ano. Good morning, good morning kababayan ko, mga kababayan ko. Nandito tayo sa Open Canal. Morning, naglalagay silang barrier dyan sa kabila. Tinatapos talaga nila. Mga kababayan ko, six lanes ito. Sisimintuhin yung portion na yon, may gilid lang, nakapiraso lang, sisimintuhin daw yun. So kumbaga ano, kukumpletuhin siya. Tapos dadaanan daw yun doon, papadadaanan na habang yung tulay ginagawa, agawa yung tulay. Kaya para makumpleto siya, magiging six lanes ang daan nito. Kaya inaantay natin ang update. May nakausap tayo dito ng operator na patadaanan na daw yan mga mga next. Basta pag nasemento na, pwede na siya ng daanan at para ano. Ayan, naglalagay sila ng barrier dito hanggang doon, hanggang doon sa dulo doon. It's may ginagawang uh, portion doon na may tulay nga. Ang ngayon ginagawa, ginagawa yung tulay doon. Kaya maayos na yon, mga ilang araw o mga ilang linggo, uh, pwede na daanan yan. Kaya ito, ayan yung mga kaibigan natin nagka-construction doon sa ano na to, naglalagay sila ng barrier para makukumpleto na. Malaking kalsada ito, six lanes itong kalsada na to, kaya magandang uh, oportunidad na mapag kahit sinong dadaan dito lahat. Ang tagos nito hanggang Camachile. Usap natin yung ano kasi ayan yung mga kaibigan natin sa ano sa mga construction.
Oh, nag-vlog ka pala, boss.
Oo, yan.
Tay, pabarangay mo to, boss.
Ayan pa barangay.
Mukha ko na to, boss.
Ayan yung mga ka, mga mga kaibigan natin.
Oo, oh, may mga atraso yan sa ano eh.
Ayan, ginagawa nilang barrier para
Ano YouTube channel niyo, boss? G M A o A B S C B N?
ay hindi. <laughs> Ano lang to? Channel ko, OliverosVlogTvMix. Oh, ayan, ayan sila.
Ah.
Mga kaibigan natin. Ayun, hanggang doon yan. Yung barrier na yan para safe.
Shout, pa-shout out nga, boss. Pa-shout out.
Pa, para safe yung mga dumadaan. Lalagyan na. Hanggang doon yan sa ano, sa portion na yan. Ayan. Oh, shout out kayo na. Shout out, shout out. Shout out. Oh, yan.
Shout out.
Sige, sige, sige.
Shut down, shut down. Ano daw?
Shout out.
Shout out. Ano daw?
Kabay, uh, shout out daw sa sino pa?
Bro, ano? Ha?
Ah.
Shout out nga pala sa ano, sa mga tropang Buenaventura.
Buenaventura, asa Ternate, ay, mga taga Ternate pala to.
Ternate, oh, Ternate.
Ang layo nito. <laughs> Ternate, ayan.
Ternate, oh. Dumadayo pa kami sa iba-ibang lugar para makakuha ng pera.
Okay, okay, okay. Ayan. Uh, ang layo-layo pala nila rito. Ang layo pa. Ternate, ang layo. Nasa mga mga twenty kilometers pa yata o mga twenty kilometers pa mula rito hanggang Ternate, malayo pa. Ayan. Ayan yung ayan yung portion na to, ah, nilalagyan talaga nilang barrier para matibay at safe ang mga motorista. Malapad talaga to, six lane to mga kababayan ko. Ito itutukan natin hanggat magbukas ito, hanggang ano, ila-live natin to pag nagbubukas na doon sa, sa side niya. Ayan. Ito yung ito, ayan, boss.
Wala, wala pa doon sa dulo.
Ayan, maraming maraming matapos na. At malaking ano, ah, ma-interview nga kita. Boss, ma-interview nga kita, kailan ba mabubuksan yung ano na doon?
Ano pa yan? Ang due date namin dito, January nine.
Ah, January nine, lahatan na, lahat.
Oo.
Lahat. Pero yung portion na yun na nasimento na, na pwede na daanan, ah, hindi pa talaga?
Oh, hindi pa.
Okay.
Tapusin talaga yung ano namin, due date.
Ah, bago siya pa padaanan? Okay. Ah, hindi pa talaga.
May lalagay pa kami ng ganun.
Ah, mga barrier na to para ah, ah, hindi pala talaga totally daanan siya. Pwede na daanan. Ay, nakausap natin.
Three months kasi ang kontrata nito.
Ah, three months.
Simula ng October nine hanggang January nine.
October, ah.
October nine kasi nagsarado kami doon basta.
Ah, oo, October nine tapos bubuksan January nine.
January nine.
Ibig sabihin nun ba?
November, December, January.
Di. Oo nga.
October nine eh. Kaya,
October nine, November, December. Oo nga, three months lang ano, three months lang. Ganun kabilis. Ganun kabilis yung ano, construction, nagawa na kaagad.
kaya na, puro namin eh.
Oo nga eh.
Kaya may due date kami.
Ah, sino po sila, boss?
June.
Naka-vlog po kayo. June
Si ano po?
Reforma.
Performa. Ito ay, ik, ikaw ay supervisor dito.
Si ano, si Jubel, si Boy Paldo.
Mga forma nito.
Ah, foreman ito. Ito yung foreman, si June. Si Sir June, ayan. Ah, three months lang nga ang ano, ha, ganun kabilis ang trabaho nila rito. Ganun ka ano, kaya ah, wait wait na lang tayo mga kababayan ko na ilang buwan na lang, ah, ilang buwan na lang to, madadaanan na. Ang bilis ng trabaho, ang bilis talaga kasi ilang araw lang ako nag-vlog doon sa kabila. Ngayon, no, ito na, ito na yung portion na to, madadaanan na.
Kailangan pa kami tulay eh.
Itong tulay kasi, oh, nag, nag, nag-expand sila ng tulay kasi medyo makitid nga yan doon. Kaya kailangan i-expand yung tulay.
Eh, sir.
Kaya, kaya malapit na, malapit na mga kabayan. Tutukan ko to at mag magla-live ako rito pag ano, pag pagbubuksan na talaga to. Hanggang January nine ang vision dito, kaya tutukan natin to mga kababayan. Ilagay natin to sa ano natin, sa kalendaryo na sa January nine o mas mapaaga pa ay tutukan natin talaga. Nakakalahati na lang, mga isang ano na lang masisemento yun, pwede na madaanan. Pero nakausap natin yung foreman na si Sir Jun na hindi pa Ah, talagang kukumpletuhin mo na bago pa padadaanan. Kaya ito, mga ito natin. Ayan, ayan sila. Malaking bagay ito pag nadaanan kasi hanggang Imus ito, lusutan, pwedeng dumaan Metro Manila, pwedeng dumaan Tagaytay, papuntang Batangas, pwedeng dumaan dito, Ternate, ah, Rosario, Cavite City. Dito sa porsyon na to, sa daanan na to, pwedeng kung saan lulusot. Maraming lusutan na ngayon, di tulad nung dati na ila, pag pumunta ka ng Maynila, abutin ka ng siyam na oras. Ganun katagal. Ngayon, hindi na. Mabilis na ang biyahe. Ah, dito tayo magtapos sa ating pag-vlog. Ah, maraming maraming salamat. OliverosVlogTvMix. Sa mga kababayan natin dyan, mga taga nagsubaybay sa aking channel, maraming maraming salamat. Bye-bye!